Nagpalitan ng mabibigat na suntok ang dalawang boksingero sa unang round at muntik pang matinag si Tapales.
Here's Toro on the attack. Toro has had, so this guy has wins is what Tapales brings to the
Ngunit nagsimulang makabawi ang pride ng General Santos City, tumatama ng malilinis at matitinding suntok na ikinatuwa ng mga manunood.
Just backs out. Cobweb there, Quinito.
And that's dangerous for caging him face to face. But Toro, look at it. He's not intimidated, using almost like a shoulder.
Tapales.
Big punch there coming from Toro.
Nice comeback there from Toro.
Toro doesn't want to be a standing that right jab, backing off. Punishing just throwing that right jab, fend him off with the right jab.
Once again, is Tapales there with the right.
Mabilis din gumalaw ang Venezuelan at sumasabay sa bakbakan.
Throw it. Throw that left.
We are
Right jab of Tapales. Naoya Inoue. He loves a technique.
fourth round.
And Tapales
Just missing there was Tapales. Connects with the there with that right. Now they're trying to slug away in the corner.
Pagsapit ng ikaapat na round, patuloy na hinabol ni Tapales ang kalaban.
This
Nagpakawala ng mga counter at hook, ngunit napakalisod hulihin ni Toro para mapatumba.
his first fight outside of his last fight was in October.
just fix the, the mouthpiece apparently.
Hindi tinantana ni Tapales ang pag-atake, ngunit dahil sa pagiging aktibo ng kalaban, hirap siyang makakuha ng matinding patama para mapatumba ang kalaban.
That movement, Quinito.
Kahit marami na itong natanggap na suntok mula kay Tapales, ay hindi ito naging sapat sapagkat matibay din pala ang taong Toro na ito.
By Marlon Tapales that time as he was coming in. Possibly
But Toro so continued to come forward.
his defense almost impregnable. Right hand, not the left.
Nagbago ang lahat sa round six nang hindi na kinaya ni Toro ang bigat at bilis ng mga suntok ni Tapales at ang Toro ay naging tupa. Napaluhod ng pambato ng Pilipinas ang Venezuelan at agad nagsimula ang referee ng ten count. Ngunit hindi na nakayang tumayo ni Toro hanggang sa matapos ang bilang, kaya't itinigil ng referee ang laban. Dahil dito, umangat ang record ni Tapales sa kung saan twenty-two sa mga iyon ay galing sa knockout.